Magandang araw sa ating mga kababayan mula Luzon, Visayas, Mindanao at siyempre sa ating mga kababayan OFW migrants. Barangay eleksyon na po, mga kababayan, at siyempre kasama natin nandito yung isa sa pinagkakatiwalaan ng mga kabarangay niya, si Miss Carmelita Tamayo for chairman, mga kababayan, sa Barangay 771, Zone 84, District 5, Lungsod ng Maynila. Pulang-pula, parang Uniteam. Naalala ko yung campaign noon, no, nung kay Pangulong Bongbong Marcos, dahil isa po tayo sa nag-ikot mula Luzon, Visayas at Mindanao. May mga napuntahan tayong cities. At siyempre, yung nag-iisang superhero ng lungsod ng Maynila at walang sawang at walang kakupas-kupas na sumusuporta kay Pangulong Bongbong Marcos hanggang ngayon, kulay pula pa rin nananatili. Miss Mahra Tamondong na tinaguriang superhero ng mga senior dahil sa mga programa na mga binababa sa ating mga kababayan, especially dito sa lungsod ng Maynila. Kaya grabe, overwhelming dahil nagsama-sama yung ating mga kababayan na nakiisa sa isang barangay na nakita natin, ano? Ito po yung mga taga dito lamang sa Barangay 771, Zone 84. Sobrang haba ng pila. Kung aantayin ko yung dulo, nako, siyam-siyaman ako. Talagang grabe, overwhelming. Dahil nga solid na sumusuporta at may pagkakaisa, no? Naalala ko yung last campaign. Kaya shout out po sa inyong lahat, sa ating mga kababayan. Iboto ang nasa tama. Piliin ang mga barangay official na sa tingin ninyong mapapakinabangan sa inyong barangay. Huwag natin iboto yung mga taong benepisyo lang ang habol sa barangay o makikinabang lamang sa barangay at hindi naman mapapakinabangan sa barangay. Ipaglaban at huwag tayong masilaw sa salapi na ating nakikita, no? Tandaan, ilang taon din sila maglilingkod sa ating barangay. Yung binigay na salapi, isang araw o ilang oras lang, ubos na yan. Enjoy! At siyempre, nais ko lang magpasalamat kay Miss Mahra Tamondong. Dahil kung hindi rin sa kanya, no, hindi rin karamihan sasaya ang maraming senior dahil marami rin siyang senior na tinulungan at binabaan ng kanyang programa. Isa na nga dito yung accreditation, mga kabayan, National Commission of Senior Citizen. May future ang senior citizen. Siyempre, the same time, yung PhilHealth na binababa, no, para malaman ng mga kung ano-ano ba yung mga benepisyo ng ating mga seniors na makukuha sa PhilHealth. The same time, yung mga outreach program sa ating mga kabataan, yung mga laruang bola. Kaya maraming salamat, Miss Mahra Tamondong!
Pag sinabi ko, chairman, anong sigaw? Pag sinabi ko, chairman, anong sigaw? Mas malakas? Pag sinabi ko, chairman, anong sigaw? Mas malakas? Pag sinabi ko, superhero, anong sigaw? Mamara! Pag sinabi ko, superhero, anong sigaw?
Hi!
Siyempre po, kasama natin ngayon.
Yan na po si Mrs. Letty, ang ating chairman sa loob. Kasi dead end siya, hindi makakapasok po yung mga sasakyan.
Isang kaya ito.
Pag sinabi ko, chairman, anong sigaw? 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 Huwag po natin kalilimutan sa darating na halalan, anong sigaw? Pag sinabi ko, chairman, anong sigaw? Mabuhay po mga kabarangay! Huwag po natin kalilimutan sa darating na halalan ang bago at tunay na maglilingkod sa barangayan.
Siyempre, kasama.
Chairman Leti Tamayo.
Kasama si
Kasama natin ang ating pinakamamahal, ang superhero ng mga senior citizen sa buong Maynila, Miss Mahra Tamondong! Pag sinabi ko, superhero, anong sigaw? Ma'am Mara. Okay. Pag sinabi ko, superhero, anong sigaw?
Parehas pa yan.
Pag sinabi ko, superhero, anong sigaw? Pag sinabi ko, chairman, anong sigaw? Sabay-sabay. Pag sinabi ko, chairman, anong sigaw? Pag sinabi ko, chairman, anong sigaw? Mabuhay.